Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Sa isang tahanan tayo'y magkakasama. Sa isang tahanan tayo ay magdiwang. Ngayong Pasko dalhin mo ang puso nagkakaisa. Kabrigada, isang tahanan, isang pamilya.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Bagyong Kristine bahagya pang lumakas. Signal number two nakataas na ho sa ilang bahagi ng bansa.
Sampung casualties naman sa Bagyong Kristine na itala ng P N P Bicol.
Ang Naga City pinagpaplanuhan na rin isailalim sa state of calamity dahil sa bagyo.
Si Pangulong Marcos naman, ngiti lang ang tugon sa bagong tirada ni V P Sara Duterte.
Pa, dating Pangulong Duterte naman, hindi raw pinigilan si Garma sa pagsisiwalat sa Kamara hinggil sa war on drugs ng kanyang administrasyon.
Ito namang seguridad para ho sa pagharap ni Quiboloy sa pagdinig. Inihanda na ng Senado.
At mister na nalaplos ang katawan matapos masabugan ng butane, natulungan po ng Brigada News F M at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Miyerkules mga kabrigada, October twenty-three, twenty twenty-four, kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, bahagya pa hong lumakas ang uh, Tropical Storm Kristine habang binabaybay ang ilang bahagi ho ng Luzon. Huli itong namataan sa layong three hundred sixty kilometers silangan ng Infanta, Quezon na may lakas ng hangin aabot sa eighty-five kilometers per hour at pagbugso na one hundred five kilometers per hour. Mabilis itong kumikilos papuntang west and northwestward sa bilis na twenty-five kilometers per hour. Nakataas pa rin mga kabrigada ang signal number two sa mga lugar ho sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Mainland Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac, Northern Zambales at Northern Bulacan.
Gayon din ang Northern Quezon kabilang ang Polillo Islands, Camarines Norte, Northern at Eastern portion ng Camarines Sur, Catanduanes, Eastern Albay, Eastern Sorsogon, North at Eastern portion ng Samar at hilagang bahagi ng Eastern Samar.
Samantala, signal number one naman sa Batanes, Babuyan Islands, nalalabing bahagi ng Zambales, Pampanga, nalalabing bahagi ng Central Luzon, Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna, Batangas, nalalabing bahagi ng Quezon, Occidental Mindoro kasama po yung Lubang Islands, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Calamian Islands, Masbate, kabilang po yung Ticao at Burias Islands, Aklan, Capiz, Antique, Iloilo, northern portion ng Negros, northern portion ng Negros Oriental, northern at central portion mga kabrigada ng Cebu, Bohol, nalalabing bahagi ng Eastern Samar, nalalabing bahagi ng Northern Samar, Leyte, Biliran at Southern Leyte. Ayon ho sa PAGASA, asahan pa rin yung malakas na pag-ulan dyan po sa Cagayan, Isabela, Apayao, Aurora, Quezon, Catanduanes, Camarines Sur at Camarines Norte. Sinabi rin ho ng PAGASA na bago maglandfall sa Isabela mamayang madaling araw ang bagyo ay posible pa ho itong lumakas ng hanggang sa severe tropical storm.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tanggap po tayo ng mga reports, mga kabrigada. Unahin natin ang Brigada News F M Bicol. Hingi tayo ng update mga kabrigada, sampung casualties dahil ho sa Bagyong Kristine ang naitala na ho ng P N P Bicol. Ang Naga City naman pinagpaplanuhan ng isailalim na rin sa state of calamity dahil sa bagyo. Brigada Kenneth Bermil, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Sumampa na sa sampo ang bilang ng mga naitalang casualties sa Rehiyong Bicol dahil sa paghagupit ng Bagyong Kristine. Ito ang kinumpirma ni Philippine National Police Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon sa panayam ng Brigada News sa Bicol kaninang umaga. Tatlo rito ang namatay, anim ang nasugatan habang isa naman ang napaulat na nawawala sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Kristine kagabi sa Kabikulan. Hanggang ngayon, patuloy pa rin ang paghingi ng mga saklolo ng maraming mga Bicolanong naiipit ngayon dahil sa malawakang pagbabaha na ang ilan ay umabot na sa lagpas tao ang tubig sa ilang mga lugar dulot ng magdamagang pag-uulan. Patuloy ang P N P Bicol sa pagmonitor ng mga nasalanta ng bagyo sa rehiyon para ilikas at matulungan ang mga residenteng apektado ng pananalasa ng naturang bagyo. Samantala mga kabrigada, sa ibang balita, hiniling na ni Mayor Nelson Legacion sa Sangguniang Panlungsod ang special session mamayang alas dos ng hapon upang ipasa ang deklarasyon ng state of calamity bunsod pa rin ang paghahagupit ng bagyo at para mabilis na magamit ang thirty percent Quick Response Fund mula sa City Disaster Risk Reduction and Management Fund. Sa pinakahuling monitoring ng Brigada News sa Bicol, ang lalawigan pa lang ng Albay sa ngayon ang nakasailalim sa state of calamity.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kenneth Bermil ng Brigada News of Bicol, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong rescue operation sa Naga City nagpapatuloy pa rin. Kumustahin ho natin dyan, Manay, Brigada Janessa Sevilla, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Gab, mga kabrigada, nagpapatuloy ang rescue operation sa Naga City ngayong umaga. Simula pa kahapon ng hapon, umaapela ng rescue boats ang lokal na pamahalaan, pati na rin si former B P Attorney Leni Robredo. Kagabi, mga matataas na truck ang hiniling pero hindi na kinakaya. Matinding pagbabaha na rin ang nararanasan sa iba pang mga parte ng lungsod na dating hindi naman binabaha. Matinding pagbabaha na hindi inaakala na mangyari sa Naga. Iyan ang sorpresang dala ng Bagyong Kristine. Sorpresang kailanman ay hindi nakakatuwa, bagkus nakakatakot at nakakapanghina ang lagpas tao at lagpas bubong na dati ay sa telebisyon lamang namin nakikita dahil sa bagyo. Ngayon ay nakita na rin dito at naranasan sa lungsod ng Naga. Pati ang mga mall, pinasok na rin ng tubig. Kahirapan ang pag-rescue dahil sa maladagat ng tubig sa malaking bahagi ng Central Business Districts one and two. Kinukulang na rin sa floating assets ang mga uniform personnel. Kaya naman, hiniling ni Mayor Nelson Legacion sa Sangguniang Panlungsod ang special session mamaya alas dos ng hapon upang ipasa ang deklarasyon ng state of calamity. Ito ay upang mabilis magamit ang thirty percent Quick Response Fund mula sa City Disaster Risk Reduction and Management Fund. Sa ngayon, mga kabrigada, na nanatili sa evacuation centers ang ilang libong mga individual na apektado ng pagbabaha. Nakakaranas pa rin ang pag-ulan ng lungsod na paminsan ay nasasabayan ng bugso ng hangin. Ang parehong buhos ng ulan ay naranasan sa rehiyon noong pang nineteen ninety-three. In ito, si Brigada Janet Sevilla ng one oh three point one Brigada News sa Naga. The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Mula dyan sa Naga, mga kabrigada, konektayo ng Lucena, mahigit one thousand five hundred na individual sa iba't ibang parte ho ng Quezon inilikas, dulot pa rin ng Bagyong Kristine. Brigada David Arena, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nasa ilalim na ng Tropical Cyclone Wind Signal number two ang mga bayan ng Infanta, General Nakar at Polillo Group of Islands sa lalawigan ng Quezon at Signal number one naman sa ibang bahagi ng lalawigan. Sa huling tala ng Quezon Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, tinatayang nasa one thousand five hundred thirty-four na individual ang inilikas mula sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng Quezon bunsod ng Bagyong Kristine. Umabot naman sa thirty-one na barangay sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ang apektado ng naturang bagyo, kabilang na ang mga bayan ng Guinayangan, Tagkawayan, Calauag, Macalelon at San Francisco. Bukod dito, nakakaranas pa rin ng pagbaha ang Ilang mga bayan sa lalawigan at ilang puno na rin ang nagbagsakan dulot ng malakas na bugso ng hangin at tuloy-tuloy na pag-ulan. Kansilado na rin ang mga pasok sa lahat ng antas sa mga pribado at pampublikong paaralan sa lalawigan, gayon din ang mga pasok sa tanggapan ng gobyerno. Samantala, patuloy na nakamonitor ang P D R R M O sa mga posibleng dulot ng Bagyong Kristine sa lalawigan. In the heart of changing lives, ito si Brigada David Arena ng ninety-two point seven Brigada News F M Lucena, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Biyahe naman ng mga paliparan sa Cagayan Valley, kanselado na rin dahil ho sa bagyo. Brigada Angeli Dries, Tita Angge, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Sinuspindi na ng Civil Aviation Authority of the Philippines ng pansamantala ang operasyon ng Tuguegarao City at Cauayan City Airport dahil sa posibleng pananalasa ng Bagyong Kristine. Inihayag ni C A P Area Center two Manager Mary Solina Sagorsora na simula ngayong araw, October twenty-three hanggang bukas ay kanselado ang flights papasok at palabas sa nasabing mga paliparan. Aniya, kabilang na rito ang mga commercial flights at biyahe papunta sa mga coastal towns ng rehiyon. Habang pinayuhan naman nito ang mga apektadong pasahero na makipag-ugnayan sa airline company hinggil sa kanilang mga biyahe. Samantala, nakahanda naman ang mga istasyon ng Coast Guard District Northeastern Zone sa Batanes, Calayan, Aparri, Isabela at Aurora, kung saan inihayag ni Coast Guard Ensign Ryan Joe Arellano na naka-activate na ang Deployed Task Group maging ang kanilang floating assets at life-saving equipment. Dahil sa umiiral na gale warning ay inabisuhan nito ang mga mangingisda sa posibleng panganib kung saan ipagpapatuloy ang paglalayag, habang kinumpirma rin nito na wala pang stranded na mga pasahero sa pantalan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Angela Drez ng ninety-two point nine Brigada News of M Cauayan City, the Music and News Authority.
Brigada Balita.
Ito naman hong air at ground assets ng Philippine Air Force, naka-standby alert na rin dahil sa bagyo. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Naka-standby alert na rin ang mga air at ground assets ng Philippine Air Force para sa agarang pagsasagawa ng humanitarian assistance and disaster relief operations sa mga maaapektuhan ng Bagyong Kristine.
Ayon kay P A F spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, naka-high alert ang kanilang search and rescue units, kabilang ang kanilang specialized water search and rescue teams. Handa ring i-deploy ng P A F ang mga air assets nito, kabilang ang Sokol, Black Hawk at Huey helicopters, pati na rin ang C one thirty, C two ninety-five, N C two one two I at N twenty-two fixed-wing aircraft. Ayon kay Castillo, mahalaga ang mga air assets na ito sa paghahatid ng mga supplies at medical assistance sa mga maaapektuhan o apektadong komunidad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos sabay ngiti lang ang tugon sa mga tirada ni Vice President Sara Duterte. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tahimik pa rin ang Palasyo ng Malacanang hinggil sa mga sinabi ni Vice President Sara Duterte sa isang press conference. Ito'y matapos na hindi nagpaunlak ng panayam ang Pangulo kahapon sa sideline ng anniversary ng Philippine Coast Guard. Sa halip, ngiti lang ang isinagot ni Pangulong Bongbong Marcos sa media. Maaalalang nitong araw ng Sabado, ilan sa tirada ni Duterte laban kay Marcos ay hindi raw ito marunong maging presidente at ang pagbabanta nitong ipapahukay at ipapatapon sa West Philippine Sea ang labi ni Marcos Senior kung hindi raw siya tatantanan. Wala mang pahayag ang Malacanang, naglabas naman ng kani-kanilang sariling statement si Ilocos Norte Representative Sandro Marcos at Ilocos Norte Governor Matthew Marcos kung saan parehas na lang kinondena ang mga pahayag ng Vice Presidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Young Guns sa Kamara, hinamon naman si Vice President Sara na manumpa sa Good Government Panel kapalit ng pagkasa sa drug test. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinanggap ng Young Guns sa Kamara ang hamon ni Vice President Sara Duterte na sumailalim sila sa drug test at psychiatric evaluation. Ayon kay La Union Representative Paolo Ortega the Fifth, wala silang itinatago kaya handa silang pumasa sa naturang test. Basta't dapat magkasundo na sino man ang bumagsak ay haharapin ang pananagutan. Upang maging patas at may oversight, iminungkahi ni Ortega na isagawa ang drug at psychiatric exams ng neutral third-party groups ng medical experts at para masiguro na transparent ang proseso. Kasabay nito, hinamon din ni Zambales Representative Jay Khonghun ang Vice Presidente na manumpa sa House Committee on Good Government and Public Accountability at magpaliwanag ukol sa alegasyon ng maling paggamit ng pondo at katiwalian sa Office of the Vice President at Department of Education. Higit sa paglilinis ng pangalan, mahalagaan niya ang accountability na marapat itaguyod ng bawat public official. Kumasa na rin sa hamon ni Duterte sila Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong, Assistant Majority Leader Jil Bongalon at Representatives Margarita Nograles at Chino Almario. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang seguridad para ho sa pagharap ni Apollo Quiboloy sa pagdinig, inihanda na ng Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Agad na pinaghandaan ng liderato ng Senado ang pagdating ni Apollo Quiboloy sa institusyon para sa pagdalo nito sa pagdinig mamaya, kung saan kahapon pa lang ay agarang kinausap ni Senate President Chiz Escudero ang Senate Sergeant at Arms para tiyakin ang seguridad ni Quiboloy sa pagpasok nito sa loob ng institusyon at habang dinidinig ang investigasyon. Ayon kay Escudero, walang magiging karagdagan deployment ng securities para rito. Pero inaayos na nila ang arrangement ng mga ito upang maiwasan na ang buong batalyon pa ng securities ang pumasok. Maaalala, nagpaabot na ng tugon ng Pasig at Quezon City Regional Trial Court. Ito ay hinggil nga sa pagpayag nila na paduluhin si Quiboloy sa ipinadalang liham ng komite ni Senadora Risa Hontiveros. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Isa ho sa mga leading choice si Senator Christopher Bong Go sa Top of the Mind Unaided Senatorial Preference Survey. Diyan ho yan sa isinagawa ng Publicus Pahayag twenty twenty-five simula ho October sixteen to seventeen. Sa kabrigada ay nakakuha ng solid na thirty-five percent voter preference. Nagpasalamat naman ang senador sa pagtitiwala sa kanya ng taong bayan at tiniyak na patuloy po yung kanyang adbokasiya pagdating sa kalusugan, edukasyon, sports, disaster resilience at marami pang iba.
Brigada Balita Nationwide. Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, mahirap po ang buhay, ngunit lalo po ito ngayong magiging mahirap para ho sa isang mangisda matapos po itong masabugan ng butane sa loob po ng kanilang bahay dyan ho sa Mati City.
Lapnos po ang katawan ng biktimang si Jonathan Insha, trenta'y nuwebe, kung kaya't agad po itong isinugod sa ospital matapos pong magtamo ng second degree burn sa halos ninety percent ng kanyang likod. Napag-alaman na hindi agad napatay ng anak na nagluluto ng kanilang hapunan ang ginamit nilang butane. At nang lapitan po ng ama ay agad po itong sumabog. Dahil po sa nangyari mga kabrigada, hindi ngayon makapaghanap buhay si Jonathan at hirap din ang kanilang pamilya na tustusan ang kanila pong mga pangailangan. Agad namang nakipag-ugnayan ng B N F M at ang One Tahanan Party List sa pamahalaan ng Davao Oriental kung kaya't nabigyan ito ng pambili ng gamot at ng pagkain. May mga tagapakinig din ng brigada na nagbigay po ng tulong pinansyal pandagdag sa pambili ng gamot ni Jonathan. Una na pong nagpasalamat si Jonathan at ang kanyang may bahay na si Marife sa mabilisang tulong na natanggap ho nila mula ho sa brigada at sa One Tahanan Party List, gayon din sa Social Services Unit ng Davao Oriental Provincial Government.
Balita Makabayani.
Tabang sa kung ano sa.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo po'y makatulong kasama po ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Hatid po sa inyo yan ng Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and the News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang
Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.